masaya yung mga senior nagkatayawan na sila ay yung mga nakikumatin ng anniversary ni father Kapag si mother ayun ayun matalo si, si mother oh. sumayaw din nagulat ako eh ay si mother 83 years old sumatayaw ayun ayun matalo ayun sa siya sorry ba ay punta natin ayun sa ginit si mother yun. 83 years old ayun matalo Pater so bayo din. Yes, yeah, si Pater yun. Yeah, 83 years old. Hindi nakagilid. Si Pater. Okay. Pati si Pater so bayo. Bulat ako eh. upload videos lang ha. Yan, yeah, si Pater. Pala pati si Pater. Oh. 83 years old niyan.

Pero hindi na lang siya nakakasunod. Iba-iba na siya yun. Laka kayong mga kamay! Kaya nakala din pa terong 83 years old Kapag siya sumabot kayo 83 years yung pa terong Walang abad so those were the members from the divine mercy and the daughters of